Masarap! Inumin! Pop cola! Masarap mainom!
Pupunta na.
Kaya ka dito! Opo! Opo!
Anak, dali ka muna, may sasabihin muna ako sa'yo. Kailangan mo akong maintindihan, kailangan ko tong gawin. Sana maintindihan mo ako. Para sa atin din to.
Bang ibig sabihin niyo, nanay? Di kita maintindihan sa sinasabi mo, Nay.
Anak, kailangan ko pumunta ng ibang bansa para maitaguyod ko kayo. Kailangan niyo makapagtapos ng pag-aaral ng mga kapatid niyo.
Nay, huwag ka na po munang umalis. Abyad sa amin tuwing gigising po kami. Wala po kami makikitang nanay.
Anak, kailangan niyo akong maintindihan. Ginagawa ko to para hindi sa akin lang. Para sa inyo ding magkakapatid. Mang lumayo sa inyo, anak. Pero kailangan natin tong gawin. Yung mga bayarin natin, kailangan natin yung bayaran. At ang mga utang ko. Nandiyan naman ang tatay niyo. Siya muna ang mag-aalaga sa inyo. At ah, two years lang naman ang kontrata ko sa ibang bansa. Kaya makakabalik agad ako dito.
Pero Nay, mamimiss po namin kayo ng kapatid ko. Di ba, Nay, sabi niyo po walang iwanan? Di ba, Nay, sabi, nangako po kami, kayo sa amin na hindi niyo po kami iiwan.
Sige na anak, kailangan ko nang umalis. Mag-iingat kayo dito ha. Sige na anak, bye-bye na.
Nay! Nay!
Bye na, kailangan ko nang umalis.